May share lang ako sa inyo guys. Alam nyo guys, nawawala yung cellphone ng amo kong lalaki, yung Oppo. Tapos ilang araw na niya hinahanap yung cellphone niya. Hindi niya makita. Wala naman, sabi niya, wala daw sa kwarto niya, wala daw doon sa sasakyan niya, wala daw doon sa drawer niya. Eh sabi ko, hindi ko rin alam kung anong itsura ng Oppo na yon na cellphone. Hindi ko rin alam kung anong itsura nun at saka hindi, hindi ko nakita yon. Sabi niya, eh, wala naman dito. Marami yung mga importante doon. Ang sabi ko, ibis siguro bukas hahanapin ko pagka naglinis ako. Kasi hahanapin ko yung cellphone na yun. Kasi talaga hindi ko alam kung ano itsura. Pero marami siyang cellphone, siguro apat. Tapos, syempre, tatlo lang naman kami. Sino ba naman kukuha ng cellphone niya? Eh, tatlo lang naman kami, di ba? Ang dami-dami nga naman ng dami ng pera nila dito. Di naman nawawala. Bakit yung Oppo pa mawawala, di ba? Ngayon, nasa kwarto siya. Pumunta ko doon kasi amo ko lalaki yun. Chinik ko doon kung nandoon. Sabi ko wala. Tapos sabi niya, check mo doon sa sasakyan yung cellphone ko na Oppo. Pag nahanap mo yung aking cellphone na Oppo, bibigyan kita ng ten dollar. Siyempre, ten dollar na yun guys. <laughs> Ang sabi ko, wala naman kukuha na yung cellphone niya dito, kundi nandito lang yun. Kasi tatlo na naman kami, wala naman ibang kukuha niyan, di ba? Alangan naman kunin ko yan, dala-dalawa ng cellphone ko, anin ko pati yan, di ba? Ah, anin ko yung cellphone, hindi sana pira na lang, di ba? Eh, punta ko sa sasakyan, guys. Sabi niya, bigyan niya ako ten dollar. Pagbukas ko ng sasakyan, ah, buksan ko yung sasakyan. Pagbukas ng sasakyan, yung sa driving mismo talaga, paggapa ko ng, paggapa ko ng, ng pinto ng sasakyan, yung parang bulsa doon. Guys, nandoon yung Oppo na cellphone. Nakanganga sa akin, guys. Kaya sigaw ako agad. Ah, may ten dollar ako, may ten dollar. Kaya ayan guys, nagkaroon ako ng ten dollar. Kasi nangako siya sa akin na pag nahanap ko ang kanyang cellphone na Oppo, bibigyan niya ako ng ten dollar. At dali-dali naman ako akyat sa taas. Pinasok ko siya sa kwarto niya, lalaki na. Sabi ko, oh, akin ang ten dollar, akin ang ten dollar. Sayaw-sayaw pa ako. Sayaw-sayaw pa ako guys. Sabi ko, akin na yung ten dollar. Nakita ko. Sabi niya, saan mo nakita? Sabi ko sa pintuan ng sasakyan mo. Ay, nagdasal siya. Arigato, arigato, chacha, sabi niya. <laughs> Sabi ko next time, pag may nawala ka, hanapin mo lang sa akin. Kasi, ano ako eh, magaling ako maghanap niyan. <laughs> Sabi ko, dapat may tinda lang. So, yun lang guys. Kaya kayo guys, mga tulad ng mga O F W, kung wala naman kayong ginagawa sa loob ng bahay, hindi naman kayo nang nakikialam ng mga gamit ng amo nyo. Malakas yung kutob nyo na wala kayong ginagawa. So, pag may hinahanap yung amo nyo, nandyan lang yan sa loob ng bahay guys. Huwag muna kayong magpanik kung talaga wala kayong ginagawa. Tulad yung ginawa sa, tulad yung nangyari sa akin, nawawala yung cellphone ng amo ko lalaki. Siyempre ako rin maghahanap kasi ako lang kasama dito. Di hanapin ko. Nandun pala sa sasakyan. So, ayan na guys. Nagkapira tuloy ako. Ha ha ha. Thank you.